Kwan doon eh. Yun ang yung hindi natin kaano-ano. Tapos yung nakita nila, bigla na tayong tinulungan. Ngayon, pagpasalamat natin sa Diyos na yun, dasal tayo na tayo'y bigyan pa ng lakas. Alright? Pangalawang araw natin, no, sa pagpapagawa doon ng pabahay ng ating sponsor. So ito, may baon tayong kamote, yan, pang merienda. Tapos ito, gulay, nagdala tayong gulay pang sahog sa ating pwedeng maulam doon. Ay, tara na naman. Ayan, mga kuting, Mingming, dyan muna kayo. Ito, bumili tayo ng yero. Ayan, saka pako ulit, dagdag natin. So, 4,030.
Maliit lang din.
Okay, dito na tayo. At may dala tayong ulam, pang-ulam natin. Aha, isda. Kaya sigang muna dito, ano, pwede ano. Tapos ito, prito, ano. Sigang yung kulang bakol, ano ba yun? Yellow pin.
Itong isda, itong sigang.
Oh, sigang. Tapos, eh, ano, ito. Eh, prito, oh.
Yan ito.
Ayun, may mantika ba? Patay tayo dyan. Eh, bili tayo mantika. Kalimutan ko yun, ah. Oh. Okay, thank you. Okay, salamat.
Ito, kinarga mo, i-welcome vlog mo rin.
Oh.
Welcome vlog.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Okay. Ayos. Ah, si nanay, oh, nagluluto na. Yan.
Ito lang ang sinigang sitaw.
Oh, sinigang, sitaw.
Pati itong okra.
Oh, lahat na yan.
Sige. Ay, itong ampalaya.
Pwede.
Yaro sa sinigang.
Oh.
Hindi kaya mapait.
Isa lang. Ito. Dalawa kasi eh. Ano ba?
Dos, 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 dos. Merienda muna tayo. Kamote. Katapos ng merienda. Ayan, ito. Hataw na naman. Sa pagkakabit. Ayan.
Bigat pa ulit.
Yes. Ay, di mo nataptapan niya, Kuya Noy. Hindi na. Ang tao.
Ako.
Tigas pa, oh.
Tigas na po ah.
Hindi pa lang.
Oh.
Oh.
Ano kung nakakabot na? Ito pala.
Abutan mo ko mga 5 dyan man. Tapos. 5! Saan? Diyan, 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 plastic niya. May kape.
Ito, plastic. Ano?
Huwag daw. Pinoy, sarado ko ba yung pako mo? Ano natin mo?
Ang hirap dito kay yung iro dito mamaya, dito lang ito magbungko sa ano.
Saan?
Langka.
Zero?
Dito.
Hindi, tama, tama, tama sa lang natin. Okay, yan ang ating karpentero Talambitin. Okay.
Mangkan.
<laughs>
Bata.
Ayan po, ay style boy na ay good morning. Good morning ba? Ang design.
Yung tari ka ko, lampas ito eh.
<laughs> Good morning. Ayun, malapit na.
Size lang natin may yung
Ayun, kakain naman tayo. Ayan ang ulam namin, sinigang pa rin. Isda pa rin. Kasi dito ang isda mura. <laughs> Yan, may gulay-gulay. Okay, kain tayo. Ay, kakabit na yung yero. Nakakabit na oh. Ayos. Ganda. Ganda na. Ang taas. Ganda. Ganda paggagawa.
Ayun na. Taas na. Hindi pa naputol. Hindi siya pantay dito sa isa. Oh.
Oh. Yan na.
Oh, yan.
Ah, yung angat sa taas. Yung angat sa taas, okay lang.
Oh, taasan mo na din. Oh.
Yan.
Ayan yung maganda. Harap, day.
Ba't ito pataob? Ba't sa kabila? Kaya. <laughs> Oh. Pwede. Paano nangyari yun? Tapos na. Ang bubong. Yan, lalagyan pa natin ng kwarto. Harang. Ayan. Bababa ni Kuya Noy. Ayan, ang ganda na oh. Ayan po, at dumating na sila nanay, ano, galing kumuha ng mga shells. At ito, tapos na rin yung bubong. Ay, so yun po yung nakuha mo, Nay. Ang dami ah. Oh, lalaki. Oh, mahal yan, mahal yan. Magkano kilo yan? 60? 60. Ayan. Sige na, magbihis muna kayo at
Dili.
ayan, Nay. Okay na, Nay.
Pinanap.
Ano, Nay, ano, kumusta na yung kalmo pakiramdam? Ayan, galing pa kayo ng kuwan, nagkuha lang ng litob. Ano to, Nay?
Natutuwa ako kay
Litob ba to? Litob? Ayan, salamat, Nay, ha. Ayan, magkano to? 100, no? 120. Ayan. So, na, ito na yung bahay mo, oh, kubo. Nabubungan na. So, ano na, yung pakiramdam nyo na?
maganda ng pakiramdam mo kay kuha na yung bahay ko.
Matibay na.
Matibay ng pagkagawa.
Ayos ah. Kaya kulang na eh, oh.
Sahig na lang ang kulang.
Ang dami pang kulang.
Ano pa?
Kulang tayo ng kahoy na naman, oh.
Anong klaseng kahoy pa ang kulang? Ano?
Kahoy, yung panglagay dito, oh. Tapos panglagay sa pintuan.
Ano?
Panlagay dito sa pinaka balkon mo, terrace.
Mga ilan ang haba?
Oh, mahaba. Pero may maganda kasi may nagsuggest. Ngayon, kung gusto nyo, ano, kasi wala, kulang na rin yung ating budget.
Kulang talaga.
Oo, ngayon, kung gusto nyo naman, gibain na natin yung kubahay mo. <laughs> Ano, gibain na natin. Para magamit natin yung ibang kahoy. Ano?
Pwede siguro ko ilipat ko muna yung gamit ko doon.
Oh, yun.
Malaking bahay.
Ilipat nyo muna. Kailangan natin yung kahoy saka isang yero, yung pantapal doon sa, yung good morning niya doon, oo.
Ang taas.
Para magamit natin yung mga kahoy. Oo. Tapos kung sakali man, yan, mag-extend dyan, yan, pinakakusina nyo, di ba? Oo. O, di ba, mas maganda, laki pang kwan, oh.
Di mag-upa naman tayo niya magtibag.
Magtibag. Hindi, kami na rin lang bukas.
Ito na lang.
Oo.
Di ilipat ko muna.
Half day lang yan bukas, half day.
Ilipat namin muna yung gamit.
Kasi umorder na rin ako ng kawayan. Yung kwan na lang na, yung Tawag dito, buo. Kasi nagpupunta dito, sabi ko, kung ano, buo na lang para kami na lang magbiyak-biyak.
Oh, buo na lang.
Oo, para kasi magamit pa natin dito yung, oo.
Iatid na lang niya dito. Usap kayo.
Oo, nag-usap kami. So, yun na ano, bukas siguro, bukas makapunta kami. Yan, matanggal nyo na yung gamit nyo umaga siguro. Umaga. Para pagdating namin, simulan na natin i-wash out yan para magamit natin yung mga kahoy. Kasi kulang talaga.
Kasi sabi ko yan itong mga ilipat ng gamit.
Opo, ayan. Wala naman yata nakatira doon, di ba?
Wala rin. Wala rin.
Oo, doon.
Pagbagyo nga, diyan kami naipon eh.
Oo. Ganun. At least pag nagbagyo, di na kayo alis siguro.
Na hindi na.
Oo.
Tibay na ito eh.
Tibay na yan. So yun na, ano, pasalamat ulit tayo kay sa ating sponsor at muli sana po ay may mag-sponsor pa ano para sa inyong ibang gamit dito. Para lubos-lubosin na natin na, no, di ba? Gusto ko talaga makumpleto na para yan, sa edad nyong ganyan. Dapat po ay medyo na rin kayo, yung medyo yung pag-iisip niyo ba, fresh na ba, no?
Yes, wala.
Oo, na hindi laging iniisip pati kubo. Oo, so na ano, na masasabi niyo kay Manang B. At sa gusto pang mag-sponsor, gusto pang tumulong.
Salamat, maraming salamat Manang B sa tulong mo sa amin mag-apo. Kasi hirap talaga kami. Isipin mo, pag nagpapaaral pa ako ng apo ko, kung hindi ako maglakad, wala rin siyang gagastusin. Nangangailangan pa ako ng pambili ko ng gamit niya. Ito ang problema ko. Dalawa na lang kami ng apo ko. Wala rin ako malapitan na iba. Salamat ako, nagtulong kayo sa amin. Maraming salamat.
So yan na yan, oh. Kumusta naman yung pag-aaral ng apo mo, Nay? At alam ko naman ay talagang napakatalino data ni Sai, no? Sai! Tingin ka nga, Sai. Oy. Ano, Nay? Anong... Ayan, pasalamat muli tayo kay Kwan, ha? Kay Manang B at sa iba pang ating sponsor. Oh, Sai.
Salamat po.
Salamat po sa mga sponsor, lalo na kay Manang B at saka kay Sis Piapin po. Maraming po salamat sa pagtulong sa amin.
Ayan. Nay, kumusta yung apo mo, Nay? Na, Kwan? Kumusta yung pag-aaral niya, Nay?
Ang pag-aaral niya kasi medyo gipit ako sa pag-aaral niya, pero tinataguyod ko pa rin. Ginagapang ko sa hirap para makapag-aral. Kasi alam kong may talino yung bata.
Ayun, importante na yun, no? Kasi may talent po si, may talent si Sai. O sabi nga nila, yung may utak ba?
May
Ayan, kailangan niya ng ayan, matutukan talaga yung pag-aaral niya para hindi Tawag doon ay, kasi pag yung hindi pa yung pa hinto-hinto ba, no?
Konti.
Nakakakuan din. Kaya ako noon dati ganoon. Matalino man ako dati, kaya humina ako. <laughs> Say, tingin ka, Say. O di ba ganoon, Say, di ba? Dapat tuloy-tuloy, dire-diretso.
Didiretso.
Oo. So, kumusta naman ang grades mo, Say?
Okay lang man.
Ngayong kan, di ba, tapos ng kinuhanan ng mga grades, ano, honor student pa rin? Anong nasa average mo?
Ano,
Tingin ka, Say, Say.
may 91 ako.
Hindi, pinaka overall.
Wala pa.
Ano mo, pinaka-estimate mo? Wala, may line of saving ka, wala?
Wala.
Wala.
Ah, okay. So, ibig sabihin, mga kanyan, ano, sa honor pa rin yan. Mga ganon. So, ito, ano, sa kulang na lang ating tawag dito ay pangsahig. Ayan. Okay, nakabudget na yung pansahig. Ang problema yung nabitin nga tayo ng kahoy ulit. So, ang budget natin dyan ay mayroon pang isang araw. Ayan, kaya sana nga po ano, mayroon pang mag-sponsor para matuloy-tuloy ulit. Kunti na lang po ito. Siguro 2 araw na lang to. At matatapos na.
Hindi namin akalain na kami mga tutulungan ng ganito. Dahil akala namin wala nang magtulong sa amin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong mga sponsor.
Kumusta na yung mga nakakakita sa iyo na at least sa dating ganyang bahay nyo ay biglang may nagpapagawang ganito na wala naman kayo mapagkukunan ng pagpapagawa. Anong kumusta naman yung mga kapitbahay nyo na nakakakita?
Ay siguro natauhan na rin sila kasi lagi-lagi na lang kaming kung baga maliit ang tingin sa amin. Kaya nagtingin sila bakit paano nakapagawa.
Oh, wala kayong naririnig na
Wala na kaming narinig simula nakita nila ang bahay na ito.
okay na ha. Kailangan natin magdasal, ipagpasalamat sa Diyos na ito mayroon nang tumulong na kababayan natin na hindi naman natin kaano-ano, di ba? Yun ang kwan dun eh. Yun ang yung hindi natin kaano-ano. Tapos yun nakita nila, bigla na tayong tinulungan. Ngayon, pagpasalamat natin sa Diyos na yun, dasal tayo na tayo'y bigyan pa ng lakas. Alright? Yan, malapit na po. Kunting kimbot na lang to. Yun, bibilhin ko yung kanilang litob. Ano, litob? Ito. <laughs> Okay, oh, ito na. Oh, yan. Oh, yan. Oh, 120. Yan, 2 kilo higit. So, 60, 60. Tama ba ako? 120? Okay, mayroon ng pamasahe si Saysay.
May baon na.
Oh, pambaon. So, wala bang kanya? Sampul ng kanta? Wait. Yung kwan lang, yung isang birit lang. Yung konti lang. Say, tingin sa Say. Tingin sa camera. O, konti lang, konti kanta. Gina.
Hindi na para marinig nila.
Heart beat fast, colors and Promises how to be brave. How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone.